Patuloy na naninindigan ang defense team ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na walang jurisdiksyon ang International Criminal Court sa dating Pangulo. Yan ay kaugnay ng kinakaharap na reklamong crimes against humanity ng dating Pangulo sa ICC. Dahil dito, sinabi ng abogado ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na hindi umano dapat magpatuloy ang paglilitis kay Duterte at dapat na siyang palayain. Pero patuloy pa rin naman ang defense team sa pagsusuri ng libu-libong dokumento ng mga ebidensyang isinumite ng prosecution, kabilang na ang listahan ng mga tatayong saksi.
Obviously, as defense counsel, you wouldn't want to disclose your own evidence to the prosecution. Keep your cards close to your chest. So it would be a mistake to fly any witness to The Hague.
Tumanggi naman si Kaufman na magdetalye kaugnay ng kalagayan ng kalusugan ni dating Pangulong Duterte.
What I can say is that the former president will have to be brought before the court at some stage in the near future, and then the whole world will see the condition that he's currently in.
Kasabay nito, bukas ang kampo ng depensa sa inihaing resolusyon ni Senator Alan Peter Cayetano na i-house arrest na lang si Duterte. Naniniwala si Kaufman na dapat ay isang korte sa Pilipinas ang magsagawa ng paglilitis sa dating Pangulo.
It's every Filipino's right to be tried in front of a Filipino court, in front of a Filipino judge, and to be prosecuted by a Filipino accuser slash prosecutor.
Ang tinig ni Attorney Nicholas Kaufman, abogado ni dating Pangulo Rodrigo Duterte.